Yan po ang aming pinsan si Uya Boy. Grabe, ang tapang sa laywan. <laughs> Yala, binata pa hanggang ngayon. Eh, pero ang tapang sa laywan.
Takot sa baba.
<laughs> Ay, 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 labas na, labas na.
Labas na, labas, labas na po, paano bigay?
Ayan ho, ang saray ng laywan.
Labas na, paano bigay?
Ah, nibay, hanibay, hanibay.
Baka ikalik-liit, baka wala pang
Anong liit ka diyan?
Malaki aray.
Sabi, ay pausukin.
Parang
Aray, bunot.
Eh, hindi nga makapag... Eh, huwag naman. Napahagi lang.
<laughs> Tagal na, sabi naman eh, tagal na ang pinagpaguran niyan. Kukunin mo lang.
eh,
Ang galing daw ikatong eh, hindi nakahawa ng katong.
Bilisid.
<laughs> tindahan.
ng ano ba?
Katol. Uling ko.
Yes, yan ka muna. Talagang galit na. Galit na sa pulot. Balat eh, bisa. Balat.
<laughs> Ayan na, oh, lalabas na, labas na. Labas na ebidensya.
Uy.
Baka meron pa tatay sa ibang side ng bahay.
Diba, matap, matibay pa yung ano yun, hindi pa basta mahalo.
Haba ika, ano ka tagal ika, ano ka bulok mo ha? <laughs>
Ay, agad lalaki-lakihan na yung ano.
Eh, hindi ma, hindi naman mahigit na malaki, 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 masakit.
Magugulo pati.
Ah, gayan ga.
Magugulo.
Eh siya tatay, kuha kayo ng kutsilyo.
Ay, matanda na eh, pusa. Aray!
<laughs> Sa tenga.
Hindi rin pala makukuha yung unang iyo, rin dapat madali eh.
Usap.
Parang kakaunti pa ang ano eh, wala pa yatang
Ay, matanda na, may team na eh.
Parang gusto kong lumayo ng konti sa iyo. <laughs> Parang, parang gusto kong umagwat.
Wow,
<laughs>
hindi tayo magtatagumpay. <laughs>
Yan ang aming, aming honey.
Sabi ng mama eh, huwag kang susuko at masisiya ng kalaban. <laughs> Putang na, napainitan ako sa puno, sa puno tayo nga.
Mag-isa-isa kaya lang. Yan po ang pangmuhag ng laywan. Ganyan ho sa aming bukid. Ito ay bukid ni Mamay, Mamay Bato. Amin ho ang laywang aray. Talagang uh, napadali, na, napadali namin binata sa laywan.
Talaga ngayon lang kami makakatikim nito.
matibay pa eh, hindi pa basta-basta ma.
Malaki na ang saray.
Ay, parang ako nakatagay ng tatlong shutdown.
Nakagat ka ga?
Pagkagat sa tainga.
Pagana na eh. Ya, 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 ya po.
Oh, wala yan, laki. Ang sarap.
One zero.
Ayun kay may laman.
Walastik na dahil niya. Ay, kita mo taban-taba.
Meron ho yan, yan.
Kukuha ng lalagyan.
Ay, dadalwa naman kuya.
<laughs> Nadalwa baga.
Iyari na eh.
Yan ang pure honey.
O tatay, hindi kita.
Hindi tulad sa balite. Sa Nicho.
Salit.
Sa Nicho. Kaya pala mura ang buti ng honey. Ay pala.
Kalamansi lang yun.
Yung pala sa Nicho. Oo. Kaya pala bait sa buti.
Ano ito?
Manipis na yan.
Hindi katulad ng pinapanood yung ano, talagang napakakapal.
Yung kabilag ang ano. Hmm.
Parang foam.
Hmm, parang pumlang si Jaime.
<laughs>
Kaya mong galing gumawa. Ano?
Wow, takbo kaya!
Yan na po, ang final.
<laughs>
Takbo tayo mga kaibigan.
Wala na, kuyang.
Oh, natulo yung kanas. Oo.
Madalit sabi yan. <laughs>
Dadalwa.
Meron pa yan, no? Pag binaklas buo.
Bago pag binaklas pala yung ano, isang buo ano.
Meron pang malaman.
<laughs> Isang buong pa din.
Wala na eh, kuya.
Ah, yan na, yan nagwawakas ang, ang pinagpaguran.
Ba, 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 ba. Anong wakas? Anong wakas? Anong wakas? <laughs> Parang, parang ano yata ang pulot eh.
Nandiyan niya sa taas siguro kuya.
At meron pa raw, meron pa.
Ginabi na din eh.
Ay, naku, kahoy pala nakapaka mo. <laughs> Pamakuan, wala na.
<laughs>
Pamakuan na nadalay.
Wala na, wala na.
Eh, wala na eh.
Ah, panahon, edi mamamaalam na kami.
Ay, ina ko naman.
Alright, lalagyan. Alay, kadami.
Hindi ang tainga ko ay. Ay, wala na pula.
Yan, ang nadali namin, ang pagkalapar.